<laughs> Hirap. Hirap. Delikado. Kami na tayo. Uy! Nakita na. Taas yan, oh. Ayan. Taas. Tayo naman sa kabila. Hanap tayo dito may pwede nating ano, December 24. Tayo dito mga medyo mainit-init. Sukal dito banda. May iniwan dito. Mga gamit. May gumagawa ng ano, nicho. Bagong libing gagawin nila. Pausok pa dito. Tabi-tabi eh. Mga ganitong oras talaga. Tahimik. Tulog yung mga tao. Saka walang dalaw. Gala-gala muna tayo guys. Ay, usok pa dito. Lagi may apoy oh. Sa dulo. Wala. Ito yung ibang napuntahan dito sa cemetery lang. Daming kandila. Sukal. Tinakat ko kanina, oh, yun ang pinakamataas. Sa ibabaw. Butas. Buto pa kaya ito? Butas oh. Butas.
May buto pa dito. Buto to, tao yun. Iniwan lang dito. Dinisplay lang pa dito sa ano, pinaka nicho. Dami. Sunog. Sunog. Ano to? Kabaong? Ataol? Sinunog? Sinunog oh. Ito stainless, pwede ba to? Sinunog. Mga damit, kasama rin mga damit sinunog. Ay. Ito madaanan dito. Ay ko, isang pasya lang ako rito ha. Aray! <clears throat> Dinaanan ko. Aray ko. Aray ko. Ano to? May basura. Lawak no. Kaya ano, 2000 ano na, 24. Kaya sabi magbago na. Kaya hindi natin alam ang buhay. Kahit gaano ka kayaman, marami kang pera, dito lang din pupunta natin. <clears throat> May mga ano pa dito. <clears throat> Sa taas na ako.
Ay. Importante talaga kalusugan. Ingat sa pagkain, lalo ngayong ano, magbabagong taon o tapos ng bagong taon. Dahil pagkain dyan, ingat-ingat sa pagkain. Hindi lang sa pagkain. Pag-inom ng mga ano, mga inumin, ingat-ingat din. Kaya hindi natin alam ang buhay, ingatan natin ang buhay natin. Kaya hindi natin alam, di ba? Malakas ka, hindi natin alam ang buhay. Kaya ito po ang kalagayan ngayon sa sementeryo. Ito na sila. Yung magdidiwang ng mga New Year. Marami na pumupunta ngayon dito. Gawa ng gusto nila makasama yung kanilang ano, mga mahal sa buhay. Magpasyal na rin sila dito. Ay ko. May picture pa dun, oh. Iniwan na picture. Hindi pwede kasi ipakita yung mga ganyang picture. Kinakalat lang nila yung mga picture. At mga ganun, kinukuha na lang nila. So wala naman dito yung mga ano dito. Kukunin lang to. Kung hindi nga kukunin, eh, ano pa, sisirain pa. Dito, oh, yung mga ano. Lapida to. Durog-durog na to. Ah, dito pinasok sa loob. Kinuha sa ilalim. Hirap talaga pag nasa ilalim ka na nakalibing. Kung gusto makita ng mga kamag-anak talagang kukunin pa na siya. Hukayin pa din. Eh, sa ilalim na ilalim na yun. So yun, pinakailalim. Doon, oh. Huhugutin pa. Marami tayong makikita na mga ano, mga alay.